Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! For today's video is magsishare lang po ako ng aking pagluluto. Magluluto ako ng ginataang gabi, Ilonggo version. So ayan, kung gusto niyo pong malaman kung paano malutuin ang Ilonggo version ng ginataang gabi, so tara po, samahan niyo akong magluto ng ginataang gabi. Tara!
At ito na nga po, hindi ko na pinahaba ang aking video. Yan, nakasalang na yan ang aking gabi. Papakuluan ko muna siya para ma-drain ko yan. Yung unang pagpakulo. Ayan, may kinayod na rin kaming nyog. Ayan, mga sahog ko. Hipon, sibuyas, luya, saka yung asin. Yan. Yan po, kumukulo na siya. Yan. Para siguradong matanggal lang po ang kate, kasi makate daw po ang gabi pag hindi mo muna papakuluan ng una. Ayan o, ganyan. Tapos, i-drain po natin dyan yung pinakuluan nating gabi para masala po yung tubig niya. Papalitan po natin ng panibagong tubig. Ayan po. Patuluin po muna natin siyang maigi bago naman natin siya ibalik sa ating pinaglulutuan. Kaldero man yan o kawa. Sa akin po, ano yan? Kawali. Yan o, kawali kasi wala akong malaking kaldero. Mga kaserola lang. Pero magandang paglutuan po yung ganitong malapad. Ayan o. Tapos, lalagyan ko lang po yan siya ng kaunting tubig ulit para masiguradong lalambot siya bago ko to ilalagay ang aking mga pangsahog. Ayan. Yung saktong tubig lang po para pampalambot. Ayan, o ganyan. Sasabay ko na rin po yan dyan ang aking sibuyas, luya. Lalagyan ko rin po yan siya ng kaunting asin para mag-absorb na siya dyan sa gulay. Ayan, takpan muna natin to. Huwag natin hahaluin po muna ah. Ayan, tatakpan natin muna siya. At pakuluin na natin siya hanggang sa lumambot bago natin to ilagay ang gata at sahog. Siyempre, unahin ko muna dyan lagay ang sahog, yung hipon. Pag medyo malambot na yung gabi. Ayan. So, ganyan po. Oh, ayan, oh. Tingnan ko muna siya kung malambot na. Siyempre, titingnan natin. Oh, di ba? Malambot na. Kaya pwede na siyang ukay-ukayin kaunti. Pakuluin ko muna ulit siya. Ayan, ilang minuto lang. Tapos, ilalagay ko naman yung aking sahog. Lalo, pwede ko na dyan ilagay ang aking hipon. So, ayan, oh. Ayan, takpan lang natin siya uli ng mga ilang minuto lang. Makakulo lang to siya.
Ayan. Ilang minuto lang naman. Ayan, kaunting kulo lang yan. Pupula na yung hipon. And then, tingnan natin. O, ayan. O, diba? Pwede na natin yan siyang lagyan ng suka. O, lalagyan ko yan siya ng suka. Wala po ako ng sukang tuba. Kaya yan, nasa pack lang yung nilagay kong suka. Kaunti lang po. Yung ano lang yung asim niya. Depende sa timpla niyo. Yan. Huwag po muna natin hahaluin yan ha. Pakuluin natin. Ay, naglagay na rin po pala ako dyan ng durog na paminta. Kada luto ko po kasi, naglalagay talaga ako ng pamintang durog. O, di ba kaunti na yung sabaw niya. O, pwede na rin siyang haluin. Hindi na yan siya kakate. Kasi malambot na at saka nilagyan na natin siya ng suka. Kaya pwede na natin isunod dyan ang seasoning. O, ayan. O, kulong-kulo na siya. Sigurado na po yan siyang malambot na. Kaya lalagay ko na itong pangalawang gata. Hindi ko inubos kasi depende naman sa inyo kung gusto niyo maraming sabaw. Ako yung sakto lang. Ayan. Tapos pakuluin ko muna to siya. Hihintayin ko muna ng ilang minuto. Ayan. Bago naman ilalagay ang pangalawang gata. Ayan. Pinahinaan ko lang po yan dyan ng apoy para hindi masobrahan sa kulo kasi magmamantika pag sobrang kulo. Ayan. Lalagay ko na yung panghuling gata. Ayan. Hindi ko rin inubos yan kasi ina-adjust ko yan kung kailangan ng maraming sabaw. Kasi pwede naman po siyang idagdag kapag gusto nyo pa ng maraming sabaw yung ginataang gabi. Ayan o. Oh. Mahina lang po yung apoy ko dyan para hindi kaagad magsobra yung pagkulo niya. Hindi siya magmamantika. O diba, pwede na siyang haluin. Kasi sabi nila, huwag daw haluin yung gabi. Kakate. Pero ako ganyan po. Pag nalagyan ko na siya ng suka at saka yung paluto na siya, hinahalo ko na siya para talagang madurog-durog yung ibang paklang. Gusto ko kasi sa paklang yung durog. Pero yung paklang lang naman po yung dinudurog ko dyan. Yung laman hindi naman siya nadudurog ko kasi maligat daw po yan na gabi. Depende po kasi sa gabi. May ibang gabi na matigas yung paklang niya. Ayan o. O, diba? Pakuluin lang natin siya ng kaunti. Pwede rin po tayo dyan magsahog ng daing kung wala kayong hipon. Ayan, tikman muna natin kung sakto na yung lasa niya. Oh, sakto na. Diba? Ayan. Kanya-kanyang diskarte po tayo sa pagluluto eh. Oh, so ayan, kasi luto na ang aking ginataang gabi. May Ilonggo version na gabi. So ayan, kakain na po tayo. O, diba? Nadurog lang yung paklang niya pero yung laman niya hindi talaga siya nadurog. Kasi maligat daw po yan. Yung malambot siya na malagkit.
So, ayan, oh, di ba? Ang sarap niya. Oh, hindi ko maraming sabaw kaya yung sabaw niya medyo malapot kasi sakto lang yung pagsabaw ko. Oh, di ba? Bango. Tara po, kain na tayo. Ayan. At kung nagustuhan niyo po yung aking video, paki-like po, mag-comment, at paki-hit na rin po yung notification bell ko. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko, paki-subscribe naman po, MelanieBebayoVlog. O, di ba? Ang ganda ng aking ginataang gabi.